Ayan, nandito na naman tayo sa Yamaha Tagkawayan. At ayun, papakabitan natin siya ng ano dito. Ano nga ba tawag dito, sir? Guard. <laughs>
Hindi ko sigurado kung anong tawag dito eh.
Ito ano to, yung sa ano?
Sa radiator.
Radiator ito. Ito sa ilalim na to. Yan. Tapos ito naman dito. Hindi ko lang alam kung kasukat yan.
Sukat mo yan.
Kinikilo lang siguro to, ba't parang lawas ano. Meron pa yan dito ano. Tataas na ulit. Yo. Ano kaya?
Pwestong maganda. Mali sa ano eh. Mali sa pwesto.
Ay, baligtad. Nababaligtad man siguro yung loob na yan, ano?
Dito lang po yan sa ano. Hanapan natin magandang pwesto talaga. Hindi magkasukat.
Di sukat, ano?
Talaga na lang kasi.
Malayo talaga.
Malayo ano? Hindi siguro pare yan dyan ano?
Baka ano yung na-order mo sir, pang ano, pang version 1.
Pang 150 ano?
Oo. Kasi dapat ito, nandito ito eh.
Ayo.
Binaliktad naman natin, sir. Parehas lang din. So baliktad na yung Yamaha, hindi na mababasa.
<laughs> Iba pala yan.
Pero hanapan ulit natin. Paraan.
Wala namang lagayan dito ano.
Wala.
Mali pala mga kamandaragat ang nabili natin. Diyan kaya may tinda kaya dyan? Sa mga ano? Mga shop na dyan.
Iwan ko lang sir, baka meron.
Ayan mga kamandaragat, hindi kasukat yung ating ano, itong cover ng ano ito. Kaya kung bibili kayo dun sa mga Yamaha Sniper 155, dapat masure nyo na ano, na pang 155 talaga kasi ito, pang 150 ano sir, pang 150 talaga to, pang Sniper 150. Ibang sukat niya, kaya di natin ito maipakabit. Kaya ito lang maipakabit natin ngayon. Tapos may bago daw sa ating ituturo si ano, Sir Iran. Ang sa ano, sa answer back na may tunog.
Answer back.
May tunog ba?
Wow.
So ito muna ikakabit.
Harap lang natin.
Yun, no? Sukat talaga. O, kapos naman.
Magagawa na lang natin ng paraan. Dito, extend.
Ay, kaya pala meron yan.
Para hindi sir magasgas.
Ay, oo. Sana yan ay kasukat na. <laughs> Baka hindi na naman. Ang hirap kaya pag wala nito. Pag may bibilhin ka na ano, wala ka.
Yung nabili mo nga sir, ano po, walang spring. Yung iba nabalik ito.
Ay, oo.
Pag ginanyan mo, pag binitawan mo, na clip siya ulit, pabalik. Yung may clip mo lang, ito lang. Yung iba kasi meron yan.
Pag hinila, mabalik ano.
O, may pang-ipit siya.
Pinili ko pa yan ng maayos sa ano, sa online, sa Shopee. Sala din ng <laughs> Pinapinan ko lang. Ipasok.
Kabit na ako.
Pinapinan ko at tumama. Yan yata talaga yan, ano. Tapos may tatanong din pala ako dito. Yung parang may tumutunog siya dito sa ano.
Saan po tayo?
Dito. Hindi naman sa makina eh. Parang may na ano siyang ano. Patakbuhin mo.
Sige po. Rotate ko lang po kaya. Maiksi, yung ano sir?
Maiksi.
Hanapan na lang natin dito. Wala, wala. Kailangan bago lang ito.
Angat naman pala. Hindi naman pala ano.
Ituro ko lang sir dito sa ano, sa yung answer back mo. Kasi minsan pag nasusobrahan po dito sa pindot, nadi-disable po talaga yung ano, yung sa tunog niya.
Ah.
Pero yung mga dati sir, napunta talaga dito, wala talaga silang tunog. Ang na-discover ko lang po dito, yung sa NMAX. Dati, nagawa ko to sa NMAX, yung may tunog siya.
Oo.
Pag pinipindot. Ngayon po yan, pagka ganyan, pag ano sir, pag nag-steady yan, may tutunog po yan. Yun, pag nagganon sir, ibig sabihin nag-activate na yung ano mo, yung answer back mo, may tunog na siya. Ganun po.
Ay, ano.
Ngayon sir, pag napindot niyo yan, ulit, ganyan, tutunog ulit yan. Oh, ganun sir, na-disable yun, disable yun.
Patay.
Wala siyang ano answer back.
Ibig sabihin dito yon, dito.
Yan, dyan sir.
Pag ganyan. Tapos,
Ilolong press mo lang yan sir. Pagka na ganyan, sige sir.
Hindi, pag ano sir, pag pindot mo ng ganyan, pag pindot mo, bitaw, tapos pindutin mo ulit. Na long press.
Ah, dalaw.
Yan. Sige lang sir, antayin mo lang na mag-beep siya.
Mag-beep. Tapos nadi-disable yun. Tapos yun din yung pang-on.
Oo. Hindi, bitawan mo muna sir. Tapos pindot ka ulit.
Yun.
Hindi, wala pa yun sir.
Yun, wala pa yun.
Pagka ganyan, pindutin mo na siya ulit. Long press. So, antayin mo lang tumunog. Yun. Yun, pagka ganun, activated na yun. May tunog na siya.
Ah.
Ngayon, halimbawa, in case na ano, na na-disable, at least, alam mo na yung ano niya.
Oo. Kaya pala dati tumutunog siya talaga.
Pagka,
Kahit ano.
pagka ganyan, push ka ulit, antayin mo lang na mag-beep.
Ay, oo, nagigets ko na. Ibig sabihin, kung gusto mo may tunog o wala, nasa sayo.
Yun.
Dito mo ano.
Pero na-discover ko lang naman yan sir sa NMAX talaga, sa NMAX. Siyempre, mabuti tingin, mabuting king, kailangan talaga tuklasin ng tuklasin. Kasi,
Maganda, nalaman natin.
yan, pagka ganyan sir, ano na yan, naka-active na yung beeper niya. Beeper off na siya.
Pag napindot ko na naman siya ng nalong press ko, siguro dati activated yan.
Yun,
Ginagamit din kasi minsan ng kapatid ko, baka hindi siya nasanay dito.
nasobra. Oo.
Pagbuhay niya, tinatagalan niya.
Baka na ano, nababad na, tumunog yun.
Oo.
Pero na-discover ko lang naman talaga yun sir sa ano eh, sa NMAX. Na ganun yung ano niya.
Ayan ang.
Kaya adjust lang ako sir dun sa kadena mo, humigpit siya, hindi siya lumuwag ngayon.
Ay, humigpit naman. Binahe ko ng Naga lang yan ay. Naga. Humigpit.
Humigpit siya, oh. Pero hindi man kahigpitan na masyado. May ganyan talaga yan. Minsan nahigpit, minsan naluwag siya.
Nalawag naman. Biyaheng Naga yan ang nakaraan eh. So ayun mga kamandaragat, ang unang accessories na ikabit sa ating Sniper 155. Guard sa ano siya, para hindi magasgasan yung ano pag may kinakarga tayo dito sa ibabaw. Kasi minsan baga pag may binili tayo, hindi naman pwedeng hawakan natin kasi may clutch to. Buti kung automatic. So ayun, kapag may dala tayo, pwede natin ditong ilagay, patong. Ayan o. Diba? Laking bagay nito. Busina. Pwede rin magpakabit sa yung busina. Ano kaya? Mahal yata ang busina, saka na lang. <laughs> Parang mahal yung malakas ano.
Oo, pwede naman yun sir.
Sunod na lang ulit. Sasabay na natin ang ano, ang coolant. Coolant at busina.
Ayaw mo pala sir, ano, yung coolant mo, no, hindi mo nadala.
Nalimutan ko nga eh. Nasa Galigo na ako nung naalala ko.
Kukunti pa lang ata dito ang ano 155R ano.
Kunti pa lang, sir.
Dito nga ako laging magpapabukas gawa ng sa mga shop. I-eksperimentuhan nila yan sigurado. Pag mga lalo na sa ano, sa makina ano.
Pag sa makina, sir, medyo maselan talaga.
Kaya nga.
Kailangan kasa ka talaga.
Ayan, tapos nang higpitan yung ating kadena kasi
Ganyan lang yan dati, oh.
<laughs>
Napagbiyahe, naghigpit.
humihigpit pala yan. Minsan naman lumuluwag. Yun, no? Yung panglagay dito sa ano, yung cover dito, madali lang ikabit yun.
Ano?
Yung
Pwede naman, sir, na ano. Eh, dinidikit lang naman po yun, yung ano, yung tempered.
oh, tempered. Kaya ko na siguro yun, ano.
Ay, yung tinted pala, tinted.
Minsan kasi nagkakapawis dito sa may gitnang to, oh. Huwag na initan. Yung parang may pawis dito, oh, sa gitna.
Ay,
Kaya bibilhan ko din ng ano siya.
road test ko lang bukas, sir.
Ah, paparoad test natin kay ano, kay Sir Iran. Kasi may tumutunog siya dito. Mahigpit na to.
Mahigit na po.
Yung original na ano niya dito.
Nandito po.
Ay, nandyan? Oh.
Dito mo siya papakinggan. Sa may part na dito. Oo. Di ko alam kung saan yun ay. Testingin mo siyang naka freewheeling sa may medyo lusungin. Para ano. Bangis. Titestingin niya yung ating motor kasi ano, paparinig ko sa kanya kung ano yung tumutunog sa may hulihan na bahagi. Ito na. Malalaman na natin kung ano yung tumutunog dito. Ano?
Ayos naman sir, wala man.
Ayos naman. Wala ka narinig.
Baka sa ano lang yun, yung sa lock dito sa ano. Basta dito lang yan sir. Oh. Baka siguro hindi nakalapat na masyado.
Nagtatama dito.
Oh, hindi na siya nakalapat masyado dito. Kaya minsan may vibration pag ano, dito gawa nito.
Oo. Oo.
Halos wala man sir, wala man akong narinig na ano.
Wala. Matining man. Bukas muna natin, mainit. Buhay yan, binuhay ko. Buhay. Tapos yan, nalulubat din.
Matagal din ito sir maano, malubat.
Matagal yan malubat.
Kung sakaling malubat man sir, kung gusto niyong original na mabili, sa Yamaha Center po, Yamaha 3S.
No, dito. Meron din dito.
Pero pwede naman sir na ano, yung sa relo po baga, sa relo battery.
Ay, sarili lang ang battery niya.
Halos parehas lang po yan. Sir.
Ayan, tapos nang check up yung ating motor at okay naman daw. 100. <laughs> Shout out sa kanila. 100.
Mali yung nabili ko nito. Wala pala kayong mga ganito, ano? Kung meron sana dito na lang bibili, ano? Sayang. Ano din to eh? Parang 400. 500. Ayun mga kamandaraga, tayo ay pauwi na. At ayun, okay naman yung ating motor. Naikabit na yung unang accessories na ikakabit sa kanya. At ayun, salamat. Salamat! Ha? <laughs> Uwi na. Ayun nga pala. Bali pag ano na lang ulit yung tag dito, coolant, tapos yung ano, baka busina, bibili ako. <laughs> Ano. Salamat, salamat. O ayan, may pakinabang na kaagad. Dito na natin nilagay yung hindi na ikabit na cover ng ano, radiator. Tapos yung resibo dito na din. <laughs> Pakinabang naman pala talaga yan. <laughs> At ayan po.
Ay, vlog niyo ko po muna, no vlog.
<laughs> Bumili tayo ng ano, dumaan tayo sa bakery nila ate at kuya. <laughs>
Shoutout po, shoutout.
Para kay Kakang Tudan. Ayan, happy birthday Kakang Tudan.
Happy birthday po.
Ayan. <laughs> Shoutout kila kuya.
Salamat.